Yun. Bali, uh, attend tayo ng event sa L M R F. Kasama natin sila papunta ng Cavinti. Ngayong oras na medyo traffic na dito. Traffic na talaga, sobra. Let's go, let's go! Let's go, let's go! Hapunin na tayo, gabi na tayo makapunta ng Cavinti. Counterflow na tayo. Sobrang traffic na ngayon. Sabado. Traffic na dito. Dito tayo traffic sa Los Baños nito. Counterflow na kami, guys. Gawa ng sobrang traffic na. Hindi ka na traffic ngayon dito sa Calamba, oh. Ayan. Counterflow na tayo at gagabihin tayo mapunta ng Cavinti sa ating event na uh, mapuntahan. Hirap lang mag-counterflow. Minsan hindi ka pagbibigyan ng mga ano eh, ng nasa kabila. Kailangan tayo mag-counterflow. Grabe. Ganitong oras ah, dikdikan na traffic dito. Eh, dire-diretso, traffic na. Gawa ng may mga nag-Christmas party na kasi. Yung iba dyan eh. Pasok, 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 pasok. Oh, malaki yan. Malaki ang sasalubungin mo, pare. Pasok mo na. Yan. Tagal ni pare kumounterflow ah. Ako papasok. Maluwag pa ata dito sa gilid ah. Ah. Okay naman. Diretso lang, sige lang, tuloy lang. Sabi. Grabe traffic na dito. Pupunta ko pa lang S M ng Calamba. O tayo. Pag nag-commute ka, grabe. Oh. Gabi na tayo makakarating sa event. Gabi, gabi na tayo makakarating sa event. Cavinti. Boundary ng Lucena pupuntahan natin. Grabe. Grabe traffic ka. Gawa ng ano yan eh. Oh. Opya.
Wala na lang tayo. Oh, traffic na naman, nalabas si pare. Saan sila Nelson? Nasaan na ba? Nasa una na? Sa kayo banda, Nelson? Kape, kape. Ayun na, kita ko siya. So, yun nga. Ito pala kami sa S M Calamba. Al-, alas singko na. Yun, hindi ka na. Ilang nahinto, muntikan na si pare doon. Awit. Ilang humihinto yung tricycle. Saan na si pare? Nawala na si pare. Saan na sila, Nelson?
After na kayo, sir. Naka, ano yan? After stoplight.
Kami, dito na kami sa City Mall.
Ano? Regroup na lang tayo dito, regroup. Paunahan ng limpo. Naka na, naka red cross.
Okay, okay. Tagal pa naman ng stoplight dito. Stoplight pa kami. Nabot ng pula.
Ano, stoplight.
Okay, nabot ng pula. Let's go. Tagal ng stoplight dito. Grabe. Sunod sila? Nakasunod lahat? Ayan. Ito isa. Tagal nila. Tagal ng stoplight dito. Tagal ng stoplight. Let's go, let's go. Let's go na. Hirap yan. Diyan tayo sa gilid. Ano ba yan? Grabe traffic dito ngayon, guys. Kung petsa tayo makakaabot doon. Haba niyan. Tayo ng Los Baños yan. Grabe traffic. Nandun yung beautiful dito. Nandun. Grabe. Tayo, gilid na tayo. Dito tayo dyan. Mahirap dyan. Grabe, traffic talaga dito.
Diretso ka namin, diretso ka. Matabay lang, matabay. Kailangan sila. Oh. Kaya, sila kayo.
Ito na kami, pa malapit na sa, sa J P.
Kaya, kaya.
Nasa J P na.
Kuya Nelson, nasan daw kayo?
Yun, maluwag-luwag na.
Matabay lang, matabay, maraming. Dito kayo.
Recruit tayo, recruit.
Counterflow na tayo. Haba ng traffic. Oh, andyan na pala! Nice. Okay na. Si ano? Si Benoy? Si Benoy. Grabe, traffic.
Ako.
Ah, ano? Nasa likod lang ako.
Sino nasa likod mo?
Si Benoy, dito na si Benoy. Kasabay na natin.
Sir, sir, sir.
Hindi, umulan na dito. Sana di abutan ng ulan. Sino ng dalawa? Nasa huli pa si Kuya eh. Spanish na tayo. Hey, iba yan, iba yan, May. Hindi kasama yan.
Sir, sir, sir. Sir, nasa ka na?
Nasa likod lang kami.
Sir,
Andito na yung dalawa. Kita ko na.
sir.
Nakasunod lang kami sa amang banda. Mauna na ako kay Ryan.
Sir, sir, sir.
Spanish, traffic. Grabe. Ang laki to.
Counter na kayo, maluwag.
Nakasunod na kami sa'yo.
Ano yung mga yan?
Convoy yan eh.
Si pulis! O, pasok!
Pasok, pasok. Sige lang, hayaan mo sila.
Kanan na lang kayo, kanan, kanan.
Kanan kayo, kanan. Maluwag sa kanan, maluwag sa kanan.
Maluwag yan, maluwag yan sa kanan. Colonel, Colonel, nasa ka?
Sino ba? Sino ba narap nun?
Special person.
Tuloy na, tuloy, nagpa-counter ha, nagpa-counter.
Ano ay?
Ah, ah. Susunod na kami doon.
Counter yan, tuloy lang, ingat lang, ingat.
Kalal, palingon-lingon may at mas ano. Huwag kang palingon-lingon. Mabigat yung ano, dala ko eh. Naman ako sa likod mo. Traffic na talaga sa ano. Baños. Uh, traffic. Ah. Uh, Kasya ba? Kasya. Dito, medyo maluwag na dito. Nasa likod mo lang kami. Nakasunod ba yung sa likod? Nakasunod kayo?
Dito sa malapad, sa kalsada, bago nga ako tayo.
Hindi ko nakikita sila kuya eh. Regroup tayo, regroup, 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 regroup.
Walang, walang, status mo. Walang, status.
Ano sila? Oh, bili ka. Tatlo. Ah, apat pala. Saka si Ryan. Ha? Yung, yung rescue na yan, hindi na makasama yan eh. Bigla na lang siya nag-ano eh, di ba? Kaya nga eh, tapos nakita ko yun. Bigla siyang ano, kumanan, di ba? Ay, kumaliwa, tapos nag-hazard. Sumunod. Tapos sumunod na lang siya. Traffic talaga doon sa ano? Sa ano? Ah, eh, talaga. Regroup muna tayo guys, regroup. Nawala yung dalawa. Tama sa'yo. Nandito. Rowan. Hanapin mo ba?
Ay, wala mo.
Ano ba? Baka na pa. Ako, baka na.
Sabi ba, may ipit ka yan? Ay, may sandali pala.
Nawala yung isa. Sino nagra-radyo? Yung nagra-radyo ah. Okay na. Hindi tayo makakapunta ng ano. Cavinti.
Saan tayo magkikita? Saan tayo? Stop over. Ay, Ruby! Ruby! Salamin! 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 Kayo salamin to! Saan? Woo!
Sige, sige, una na tayo. Sunod ka, sunod, sunod.
Tara, let's go. Let's go na. Naabot pa ang stoplight. Uy! Hinto. Akala ko hindi hinto si Nelson eh. Putang ina oh. Gumuguhit si pare oh. Tangin lang yan. Delikado yun. Uh, gumuguhit eh. Storya na guys. Storya na tayo. Uy! Aso! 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 Biglang tumatawid yung aso. Yun, grabe. Delikado yung mga ganun sa mga motorista. Dapat lagi nakahanda ang preno mo doon. Silaw ang ilaw ni pare. Nasaan?
Sunod na sa
Ah, nasa likod naman lahat. Ah, Santa Cruz pala, Santa Cruz. Ah, ito yung kapital ng Laguna. Kapital. Pasok, kasya yan. Pasok mo, kasya yan. Oh, si Kuya, di ako pinadaan. Saan sila, ano? Nelson, Nelson. Ah, sa unahan?
Counter na kayo, kumaunter na kayo.
Traffic na rin dito. Ano? Counter na nga tayo. Sa sa traffic dyan. Tama kayo ng traffic dyan. Ano? Dito mga motor dito, walang mga helmet ano? Oh, oh. Oh, walang mga helmet may nagmumotor dito. National Road to. Sheesh, traffic. Papuntang Pagsanghan. Layo pa. Alas sais na. Traffic to. Traffic to, traffic.
Traffic guys. Counterflow, counterflow. Sa may simbahan tayo ng Pagsanjan magkikita, Nelson? Simbahan tayo ng Pagsanjan?
Ako.
Sige, sige.
Simba to, arkin ba to?
Sa arko mismo o sa mismo simbahan? Okay lang ba kayo mga girls? Tagal nga yan eh. Tagal ni pare. Nangangan natin. Ay, layo pa. Ito mukhang walang helmet ano. Ayan na, Pagsanjan na. Pagsanjan guys. Saan sila? Sa likod lang ba si ano? Sa banda, Nelson? I love Pagsanjan. Pagsanjan, guys. Ano?
Kaya sila pulis.
Ha?
Kaya sila pulis.
Ano sila pulis?
Yan na, sabay-sabay na tayo.
<laughs> Ano? Okay lang kayo?
Hindi na. Humabol eh, no?
Go na. Let's go na, guys. Ito na ang Cavinti. Ito na. Pagsanjan na tayo. Let's go, let's go. Go, let's go. Tara.
Saka ilawan mo ako na niya ha, pag-angat natin.
Sige, sige. Sige, copy, copy. Do. Ah, restaurant na yan. Kala ko naman. Eh. Kala ko bahay. Restaurant pa na yun. Ito guys, simbahan ng Pagsanjan. Ayan na. Ang ganda doon paggabi. Ayun, ang ganda oh. Yeah.
Tayo, kanan, kanan.
Kanan tayo, kanan. Ayun, ang ganda ng simbahan dito guys, oh. Ito na simbahan ng ano dito, oh, Pagsanjan. Ayan simbahan, oh. Diba? Ito na simbahan ng Pagsanjan. Oras na ba? Uy! Six ano na? Mga alas siyete na.
Ah, kaliwa.
Lakas ng ilaw. Pinagsanhan. Ah, pinagsanhan. Pinagsanhan. Barangay Pinagsanhan. Pinagsanhan. Malamig klima dito. Resort, oh. Casa del Rio. Resort. Okay. Ito, dito yung Pagsanjan Falls. Dilim, guys. Madilim, ah. Dilim dito, ah. Malamig dito, ah. Dilim, ang dilim. Ang dilim dito. Ha? No.
Ano?
Sino? Ha?
Raya, baka naman.
Hindi. Angat? Ayun na, sa likod, ah. Ah. Ayan, nakabinti. Cavinti na tayo. Lamig dito sa Cavinti, ah. Ganda. Ang lamig. Ayan, ah. Sa likod, ah. Maambon. Maambon nga. Sana lumakas. Maambon pa. Nalolobat battery ng Smash, ah. Zigzag din pala dito. Hmm, bango dito, ah. Mamadali si pare, oh. Ang lamig dito sa Cavinti, ah. Grabe ba? Oh, sarap ng klima. Malolobat battery ko.
Tirahin niyo sa kaliwa yung sasakyan. Walang walang kasalubong. Tignan niyo na yung sasakyan. Yung four wheel.
Dilim dito, ah. Para mabitak din. Dilim.
Tara, tara, kita madaan.
Hmm.
Tara, tara.
Ganda ng daan dito sa Cavinti ah. Uy, may gasolinahan dito. Ay, sarado na. Walang gasolinahan dito. Pero malapit naman na tayo. Ang galing oh. May akyatan pala dito, no?
Kanan, kanan.
Uy! Parking malala. Sana umulan mamaya. Maganda rin ang daan dito.
Five minutes. Nasa reserve na tayo. Five minutes.
Yung nasa likod natin. Malubak. Wow. Oh, ano nangyari? Siraan. Siraan sila, oh. Lalim nun, ah. Dilim. Grabe dilim dito. Oh, masyado sa ano. Ang ganda rin, oh. Dito pag umaga. Raso.
Kanan lang ha, mataas to, mataas.
Tayo guys, lapit na tayo. Sa pag pagdadawsa ng event, L M R F.
Kami, isa-isa lang.
Ayan. Ayan.
Isa-isa lang.
Isa-isa lang nga lang daw eh. Isa-isa. Ha? Dito na kami guys.
Ayos, ayos nyo na park, ayos nyo na park.
Center stand, center stand.
Woo! Benoy.
Wala siya pa isa, oh. Dito ka, pre, oh.
Ah, pwede rito. Ha? Hindi, pwede na ito dun eh. Okay na.
Wala ko signal eh.
Wala signal dito.
Dito na tayo.
Ang paper plate lang sa'yo lang daw. Nakabili.